Isa ang pagtatanim ng mais sa pangunahing pangkabuhayan ng mga magsasakang Pangasinense. Katunayan, top producer ng mais sa buong Region one ang probinsya. Kaya para madagdagan pa ang kaalaman ng mga magsasaka ng mais sa probinsya, isang farmers class sa ilalim ng corporate farming na proyekto ni Governor Ramon Guico the third ang inorganisa. Ang mga magsasaka ay mula sa mga bayan ng Basista, Bayambang, Mangaldan, Laoac at Balungao. At kahapon, nagsipagtapos ang mga ito.
Papasalamat kami kasi mayroon na proyekto yan na walang interes at sana maparating pa namin na maulit muli at saka mapaaga pa yung pagtatanim namin para mas maaga yung ani.
Nagbigay ng mensahe ng pagbati si Pangasinan Vice Governor Mark Ronald Lambino at Bayambang Mayor Niña Jose Quiambao sa mga nagsipagtapos.
Kayo ang pinaka-importanteng sektor ng ekonomiya dito sa ating bansa, sa ating mundo. Kaya tama lamang po na kami po na inyong mga lingkod bayan ay gagawin po ang lahat at siguraduhin na kayo rin po ang prioridad na bigyan po ng mas magandang sitwasyon at buhay dito po sa ating.
Uulitin ko muli itong programa na ito para sa inyo dahil napakarami po natutulungan at talagang na, naaangat ang buhay at you know, pag, yan ang perfect example, pag nagkakaisa, maraming nagagawa. So maraming salamat po sa ating probinsya ng Pangasinan at maraming salamat po sa inyo na nakiisa po kayo para sa ikauunlad ng ating buhay at para sa ikauunlad ng ating mga farmers.
Nabigyan din ng box sprayer at foliar fertilizer ang mga nagsipagtapos. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.